Ika-anim na pong kabanata. O Diyos, iniwaksi mo kami, ibinagsak mo kami, ikaw ay nagalit, o papanauliin mo kami. Iyong niyanig ang lupain, iyong pinabuka. Pagalingin mo ang mga sira ni Yaon, sapagkat umuuga. Nagpakita ka sa iyong bayan ng mahihirap na bagay. Iyong ipinainom sa amin ang alak na pangpagiray. Nagbigay ka ng watawat sa nangatatakot sa iyo upang maiwagayway dahil sa katotohanan, upang ang iyong minamahal ay makaligtas. Magligtas ka ng iyong kanan at sagutin mo kami. Nagsalita ang Diyos sa kanyang kabanalan, ako'y magsasaya, aking hahatiin ang Sikem, at aking susukatin ang libis ng Sukot. Galaad ay akin, at Manases ay akin. Epraim naman ay sanggalang ng aking ulo. Juda ay aking setro. Moab ay aking hugasan. Sa Edom ay aking ihahagis ang aking panyapak. Filistia, humiyaw ka dahil sa akin. Sinong magdadala sa akin sa matibay na bayan? Sinong papatnubay sa akin hanggang sa Edom? Hindi mo ba kami iniwaksi, O Diyos? At hindi ka lumalabas, O Diyos, na kasama ng aming mga hukbo. Tulungan mo kami laban sa kaaway, sapagkat walang kabuluhan ang tulong ng tao. Sa pamamagitan ng Diyos ay gagawa kaming may katapangan, sapagkat Siya ang yumayapak sa aming mga kaaway.